Let's go mga master. Aabol tayo. 17:43, 5:43 na mga master. Sakali lang tayo dito sa spot natin. Hanap ang ulam. Hanap ang ulam. Ayos na. Uy. Oh, fish on tayo. Ah. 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 Uy. Isa to. Uy, talakitok. Talakitok. Oh. Oops. Uy. Sabi natin ako master. Uy. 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 Ah, nakabitaw. Buti nakuha pa natin. Nakabitaw. Sabi na nga. Ayun na, master. Nadakot pa. Nakabitaw. Nipis kasi ng kanyang ano yun. Ayun o, tanggal. Nipis ng ganito nyo. Ayun, master. Huli talakitok. Ang ganda ng size. Mga kalahating kilo. Nice.
<laughs> Nakakabitaw. Buti na lang sa mababa na. Nadakot pa natin. Sanay sa dakutan. Oh, ayan ang master. Oh. <laughs> Nice. Isa pa. Isa pa. Okay. Ipang-ulam na tayo. Pangsabaw. Laki-laki pa naman. Good size. Good size. Yan, ganyan talaga master pag ano. Medyo alanganin. Manipis pala ang ano niyan. Pisngi. Manipis. Fish on. Uy, tiki. Tiki guys. Tiki guys. Kuha ka. Ito guys, oh, tiki. Tiki na matigas. Tigas ang balat. Ano kasi natin? Medyo good size ito mga master. Pero nananabit. Kaya to, checkered snapper. Oh, checkered snapper. Oh, checkered snapper nga. Teka lang. Oops. Ay. Landed, checkered snapper. Okay, second na natin. Quality fish. Dalawa na. Okay na okay na mga lods. Oh, ayan oh, master. Oh. Ayan oh. Malaki din. Good size. Pangalawang huli natin. Ayan. <laughs> Ayos na ayos na. Pang-ulam na talaga yan. Hanggang dito na lang mga master. Uwi na tayo. Oras natin ay 6:30. Sakto 6:30.
6:30 na ng gabi, ng hapon. Ito ang huli natin, hindi na masama. Oh, saglit lang, saglit lang tayo dito after office. Naka isang talakitok at isang checkered snapper tapos isang tiki. Okay na, okay na. Eh, ano na. Parang may isang kilo. <laughs> Parang may isang kilo na nga to. So yun, dito na lang ating fishing adventure sa ngayong hapon. And bye bye, fish on.